Mga lalabs, welcome back mga lalabs. Aha, ano nang ginagawa natin yan?
Lima.
So, kailangan guys, tatakusin. Anong Tagalog tatakusin? Isukod ba? Kumbaga, eh, oh, ayan.
Unom.
Tapos, kung ilang tasa ang rice, pilit, ganun din ang water.
Unom. Gata.
Ah, gata pala, gata. Oh, coconut milk, may coconut, oh.
Ito na to, Pito?
Pito, walo.
Walo.
So, kailangan talaga ikuan para hindi malata, no? Para hindi siya masyadong over, tawag na, ma-overcook.
Siya.
<laughs> So, ayan, ganyan guys, ha? Ano natin sa cup, kung ilan cup ang pilit, ganun din ang coconut milk.
Pulo.
Ayan.
11.
Oh, ayan si madam mo, concentrate yan ha. Oh, smile naman dyan.
Ano? Di na ma-smile.
Ah, di naman. <laughs> Di na mo smile. Uh-huh.
Pila to de? 11?
11.
12. Mao na diha madisturbo.
Manistorbo.
Masayop.
Aha. So, kailangan di talaga masayop. Hindi magkakamali guys. Ayan. So, 13.
13.
Aha. Ah, inganaon, ganun pala guys. So, now I know. Pag ako matuto nito ay sus, magnegosyo na ako.
13. 14.
Ayan.
Mga 15 ni dai.
50. Ayan, 15 cups.
15 cup of rice.
Rice, then Pilit.
Pilit.
Uh-huh. Tapos, 15 Glass of Coconut milk.
15 din ang tuno. Tuno. Coconut
Ayan. So, update mamaya guys, ha? O, siya. <laughs> Ayan mga lalabs. Welcome back naman po mga lalabs, no? So, nilalagyan ng water kasi nga ibababad ng ilang minuto. Ilang minutes ibabad bago?
Mahumok-humok.
Until mag-tender siya guys. Ayan. Until na maghumok-humok siya, malambot. Ayan. Tapos, bago niyan, bago ang lahat, kami ay magluluto ng...
Dili pa, magkuan pa.
Ah, unsa pa man?
Tuno.
Oo nga, magluluto kami ng tuno. Ay, ano, sa tawag na, latik. O, kumbaga, ano, bahala na kayo dyan.
Ayan mga <laughs> welcome back mga lalabs. Hindi pa luto yung biko na pinadukot. Ayan. So, ano pa si auntie, sadyang kayo nag ano pa, pero malapit na maluto yan, Tina. Malapit na. So, ayan na lab, mga lalabs.
Hubas na hiwa na.
Paghubas, pag tuyo-tuyo na yan mga lalabs. Ayan na.
Takluban na.
Takluban na. Aha. Ayan. Takpan. Ayan na mga lalabs. Ah, magsha-shoutout ako. Shoutout ako kay ano yung anak, itong anak mo sa ate? Winwin. Shoutout kay Winwin na kung saan ay siya din na nakadestino sa itaas. <laughs> Siya din ay nandun sa taas at kami andito sa ibaba. Ayan. So shout out din ako kay Ate Welly. Ayan, nagluluto. Shout out sa iyo, madam. Ayan. So sa lahat ng mga viewers, shout out sa inyo mga lalabs. Ayan, sadyang kainit-init na. Ayan na mga lalabs. So malapit na nating matikman ang biko na pinadukot. Ayan. So update maya mga lalabs ha. Nakaugon pa no? Ayan na ang bikong pinadukot. Ayan. Till siya mag-evaporate, saka siya takpan at lalagyan ng lalagyan siya ng ano tawag niyan?
Dahon.
Dahon, tapos saka lagay yung Sin at saka lagyan din ng Aha, yung apoy.
Sin. Kalayo. Yung apo.
Yung apoy sa ibabaw para siya magkadukot. Ayan. Ayan na. Tumuyo na siya. Kumukulo pa yan, oh. Sarap ng tingnan. Ito yung bikong pinadukot ala Ate Willie. Oh, siya.
So, ayan na mga lalabs. Takpan na. Takpan natin, no? Tatakpan na siya. Di pa.
Takpan na ako nila.
Takpan na. Yan siya ng toppings ng ano yan? Ang tawag niyan, tiyo eh?
Kalamay.
Kalamay.
Kanang kalamay nga pula.
Kalamay na pula.
Sa another terms, kuan, kinugay.
Ayun, kinugay. Lalagyan siya ng kinugay para yan yung tinatawag na toppings, no?
Oo.
Ayan. Saka siya takpan. Para naman magkakulay siya. Ayan. Ayan. Abs, dito sa ibaba may apoy at saka dito din sa itaas. Ayan. Ganon. Ganon ang bikong pinadukot. Ayan. So, mga pila ka minuto na te? After 30 minutes, siguro, no? 30 minutes, saka siya maluluto.
Eh, kuan na.
Ayan.
Tapos na.